Ang Pagsabog MK1 ay itinuturing na isa sa pinaka-advanced na sandatang pandigma na kailanman ay nagawa ng Pilipinas. Sa taong 2026, ito ay naging simbolo ng lumalakas na kakayahan ng bansa pagdating sa teknolohiyang militar. Ang proyektong ito ay isinagawa sa ilalim ng masusing pananaliksik, internasyonal na pakikipag-ugnayan, at makabagong inobasyon upang mabuo ang isang missile system na hindi lamang pananggalang kundi potensyal na deterrent laban sa anumang banta. Ang disenyo ng Pagsabog MK1 ay base sa hybrid na teknolohiya ng cruise at tactical missile. Ito ay may haba na 5.2 metro at timbang na higit sa 1,200 kilo, na may kakayahang magdala ng warhead na tumitimbang ng humigit kumulang 300 kilo. Ang warhead na ito ay maaaring conventional o semi-guided cluster payload depende sa mission objective. Isa sa pinakakapansin-pansin sa missile na ito ay ang kakayahan nitong mag-adjust sa iba't ibang operational environment maging ito man ay panglupa o pandagat na target. Ang propulsion system ng Pagsabog MK1 ay gumagamit ng dual-stage solid fuel engine. Ang unang yugto ay nagbibigay ng mataas na initial thrust para maabot ang cruising altitude nito, habang ang pangalawang yugto ay responsable sa long-range gliding capability. Ang maximum range nito ay tinatayang nasa 750 kilometro, na higit pa sa inaasahan para sa isang missile na gawa ng bansang walang malawak na karanasan sa advanced missile development. Ang bilis nito ay umaabot ng Mach 2.1, sapat para makaiwas sa karamihan ng ground-based interception systems. Isang pangunahing elemento ng Pagsabog MK1 ay ang guidance system nito. Gumagamit ito ng kombinasyon ng GPS, Inertial Navigation System, INS, at Terminal Phase Infrared Homing Sensors. Dahil dito, ang missile ay may kakayahang tukuyin at tamaan ang target ng may napakataas na accuracy, halos 2 hanggang 3 metro lamang ang margin of error. Bukod dito, ito ay may built-in electronic counter-countermeasure, ECCM, feature na nagbibigay proteksyon laban sa signal jamming o electronic interference. Ang katawan ng missile ay gawa sa composite materials na may heat resistance capability, partikular na dinisenyo para mapanatili ang integrity nito habang tumatama sa high-speed maneuvers. May stealth-inspired design ito upang makaiwas sa radar detection, kaya't isa rin itong force multiplier para sa Philippine military na limitado sa offensive capabilities. Ang development ng Pagsabog MK1 ay resulta ng kooperasyon ng Department of National Defense, DND, mga lokal na defense engineers, at mga eksperto mula sa ilang kaalyadong bansa sa Asia. Bagamat marami ang bahagi ng missile ang gawang lokal, ilang critical components tulad ng navigation chipset at propulsion material ay inangkat mula sa mga bansang may kasunduan sa defense cooperation.
Sa ilalim ng Advanced Defense Initiative 2025, ang Pagsabog MK1 ay bahagi ng mas malawak na plano ng Pilipinas na magkaroon ng indigenous weapon systems. Ang matagumpay na testing sa Palawan at Zambales test sites ay nagpatunay na ito ay handa na para sa deployment. Sa kasalukuyan, may tatlong operational units ng missile na nakatalaga sa strategic coastal batteries ng Philippine Navy at Air Force. Hindi lang teknikal na aspeto ang mahalaga sa Pagsabog MK1 kundi pati ang epekto nito sa geopolitics. Ang pagkakaroon ng isang long-range, high-precision missile ay nagbibigay ng bagong antas ng paninindigan para sa bansa, lalo na sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Ito ay nagsisilbing malinaw na mensahe na ang Pilipinas ay handang ipagtanggol ang teritoryo nito gamit ang makabagong teknolohiya. Sa aspeto ng logistics, may sarili rin itong mobile launcher platform na gawa rin sa lokal, kaya't madali itong ilipat mula sa isang lokasyon patungo sa iba. May kakayahan itong magsagawa ng rapid deployment sa loob ng 15 minuto mula sa command order, at mayroon itong secure encrypted communications module para sa safe targeting and launch command execution. Hindi maikakaila na ang pagbuo ng Pagsabog MK1 ay isang rebolusyon sa larangan ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Ito ay hindi lamang patunay sa kakayahan ng mga Pilipinong inhinyero at siyentipiko kundi isa ring tagumpay ng isang bansang matagal nang umaasa sa mga dayuhang sistema. Ngayon, sa pamamagitan ng teknolohiyang sariling atin, nagkakaroon na ng boses ang Pilipinas sa usapin ng regional security at national defense autonomy. Habang patuloy ang produksyon ng missile system na ito, inaasahan na magkakaroon pa ng mas advanced na bersyon kabilang na ang Pagsabog MK2 na sinasabing may mas mahabang range at multi-targeting capacity. Gayun din, inaasahan na mas mapapalawak pa ang joint research at defense industry ng bansa upang lalo pang paunlarin ang teknolohiya.